So, naghahanap ako ngayon ng lupa, no? Hindi naman ako bibili. <laughs> Magbebenta rin. So, dito tayo sa ano, Puting Bato. Puting Bato, pero yung mga bato rito parang itim naman. Ayan, puti pala. <laughs> So, ito yung daanan na medyo pangit yung panahon ngayon kasi maulan. Maganda magpunta rito, tag-init. Marami na ring bahay, kaliwat kanan. Ayan, malalaki pa bahay dito ng iba. Mukhang okay naman yung pwesto, tahimik. So, problema ngayon, hindi ko alam kung saan ako uuwi. Saan ako dadaan? Saan na nga ba ako dadaan? Naligaw na yata ako. Saan kaya daan ito? Teka nga, tanong-tanong muna ako rito. So, ito yung ilog, ano. Mas inuuna nilang simintohin yung ilog bago yung kalsada. Para hindi na magalaw. Tatambakan na lang to para gawing kalsada. So, yung pader na yan, ilog yan, ano. Yung sa ilalim niyan, simentado. Maganda pa nga yata dumaan dyan kasi simentado yung ilalim. Tapos ito, paunti-unti lang. Ayan. Silip tayo. Ayan o, simentado. Simentado. So, ayan o. Mas nauna yung ilog na isimento kaysa sa daan para pagtapos ng ilog, tatambakan na lang to para maging daan. Ah, diba? Stig. Paikot yan doon. Ilog sa bundok, sementado. So, ito yung magawa sa ilog. <laughs> Umiyak. Dati akong ano eh, taga-bukid. <laughs> Ayun. Umiyak na yung aso. Bahala siya dyan. <laughs> Maya maya dito na yan. Sige, sama, sama, sama ka. <laughs> Diyan ka lang. Sama. Tara, tara. <laughs> Iwan yung aso. <laughs> <laughs> Umiiyak. Halika na! Psst. Come here! Di, bahala ka dyan. <laughs> Iwan na. <laughs> Umiiyak. <laughs> Loko kasi to. Tara! Dali! Dali! <laughs> Dali! <laughs> Hanap sila ng daan. Kasama yan. Mamaya dito na yan. So, maulan ngayon, ano? Ito, may payong naman ako. <laughs> Dahon ng saging. So, pababa na ako ng bundok. Me! Me! Baba na tayo ng bundok. Me! <laughs> Kaya tinatawag na puting bato to sa Antipolo kasi yung mga bato rito kulay puti. Ayan. Puro kulay puting bato. Puting bato.